Nadiskubre ng otoridad ang umano'y hacking gadgets mula sa inarestong Chinese national ng C I D G. Alamin natin ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Isang high-end drone at iba't ibang uri ng gadget na posible umanong ginagamit sa pang-hack. Yan ang mga nasabat ng C I D G N C R at A F P sa condo unit ng isang Chinese national sa Parañaque City. Unang inaresto ang sospek sa Makati City dahil sa panunutok ng baril. Inireklamo rin siya ng pananakot na ilagay sa mga pampublikong lugar ang mga hacking gadget para ma-access sa mga cellphone at iba pang electronic devices. Iniimbestigahan na ng C I D G kung saan talaga ginagamit ng sospek ang mga nakumpiskang kagamitan. Ipasusuri rin ang mga ito sa mga eksperto para malaman kung ginagamit ito sa pang-eespiya o pagmanman.
Magtataka tayo kung bakit nasa possession niya yung ganitong mga klaseng uh, gadgets. So therefore, it's very alarming sa part namin na ng police na why is it na meron siya mga ganitong gamit.
Sinabi ng sospek, nagtatrabaho siya sa isang pogo. Hirap naman siya sa pagsasalita ng wikang Ingles.
How long have you been staying here in the Philippines?
Six years.
Six years already? What are you doing here in the Philippines? What's your job? May we know that?
A pogo.
You work in Pogo for how many years again, sir?
For five years.
Five to six years.
Yes.
Itinanggi ng natimbog na foreigner na siya ay isang spy. Pero hindi pa rin siya lusot sa background check ng C I D G.
Are you a spy?
No.
What again?
No.
Since na he's a foreign national, so titignan natin yung anggulo kung ano ang ginagawa niya dito sa atin.
May mga ilan pang high-powered firearms ang nakumpiska sa suspect, kaya't binueltahan siya ng kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.